Magandang umaga sa inyong lahat. So ngayong hapon, alas tres ng hapon, ay, uh, sandali, si Ate Gina pa. Yan. Ay, ngayong hapon na to, uh, ipoproklama natin ang mga nanalong party list uh, organizations, political parties, and uh, groups. At dahil po dyan, uh, una ang nagdesisyon ng Commission, National Board of Canvassers, na ang iproklama ay animnapu't tatlo na mga representante na manggagaling sa party list. Ito ay nagre-representa ng tinatawag natin na twenty percent ng total uh, composition ng House of Representatives. Dapat po ang computation dyan, kung di tayo nagkakamali, ay sixty-three point, sixty-three point five. Kaya lang wala naman pong point five na tao. Kung kaya hindi po tayo pwedeng mag-round off, hindi po tayo pwedeng i-consider yung fraction na yon. Kaya nagdesisyon ng komisyon, ang National Board, na ito ay ibase lamang sa um, animnapu't tatlo. Sa animnapu't tatlong yan po ay meron tayo na tatlong party list na entitled sa tigtatatlo. Uh, iba, tignan nyo na lang po kung ano yung ranking. At meron din po na tatlo na entitled sa tigdadalawa. So ako po nung una talaga ang paniniwala ko dapat isa lang ang entitled sa tatlo. Pero nung nakumbinsi ako sa argumento base sa desisyon ng Banat versus Comelec, ay uh, sumama po tayo doon sa dapat meron tigtatatlo na party list organizations base na rin sa mandato ng Korte Suprema sa Banat versus uh, the Commission on Election. Meron pong isang party list na nakakuha ng more or less by point nine nine. Pero hindi po na i-consider yung point nine nine na yun sa pagbibigay ng dagdag na seat. Ang contention po ng party list na yon ay dapat daw po uh, yung point nine nine na entitled pa sa isa. So kung dalawa sila, dapat daw po may isa pa. Kaya lang po siyempre ang contention din po ng National Board na base sa desisyon ng Korte Suprema, yung point nine nine ay hindi, na, hindi one. At dahil hindi po yun one, ay hindi po entitled sa pangatlo na seat yung pong party list na iyon. Alam po natin na yan ay isa sa mga magiging issues na maaari madala pa rin sa Korte Suprema later para ma-resolve at, uh, at uh, madesisyonan. Alam niyo po, sabi kasi ng Supreme Court, it is not for the Supreme Court or for the Comelec to decide on the uh, proportion. Hindi po kasi kami yung mga sobra, yung mga point something. Ito daw po ay dapat sa Kongreso. And therefore, Kongreso po dapat ang nagsasabi kung paano ititreat yung mga point something na yon at hindi ang Supreme Court o hindi rin po ang Comelec. So lumalabas po ang party list na mapoproklama natin kung anim na po tatlo na may tigtatatlong tatlo, may tatlong tigdadalawa, ay fifty-four party list po. Base sa computation din na binigay mismo ng Korte Suprema. So hanggang fifty-four. So makikitingin nyo na lang po sa listahan kung sino yung number fifty-four. Mamaya naman po, babasahin na, babasahin po ng inyong lingkod ang N B O C resolution na nakadetalye yung nakuha ng bawat isa na party list. Uh, meron po tayong dalawang party list na Hindi po mapoproklama. Sinuspend po ng komisyon ng National Board of Canvassers ang kanilang proklamasyon dahil sa pending cases nila. Hindi dahil sa may mga final na mga, mga motion, manifestation, or whatever to suspend proclamation, pero ito po'y base sa determination mismo ng National Board of Canvassers at kasama na rin po ang, uh, kasama na rin po yung mismo mga dibisyon na may hawak ng mga kaso po na yan. So mamaya na lang po hindi nyo malalaman kung ano yung dalawang partylist natin na hindi po muna makakasama sa proklamasyon. Hindi po nangangahulugan na hindi kasama sa proklamasyon ay hindi nanalo. Nanalo po sila, kasama po sila. Yung isa po ay may tatlong seats, yung isa naman ay isang seat. So therefore po, uh, kung sakasakali po na sila ay hindi po uh, maproklama mamaya, hindi po nangangahulugan na maaari hindi naman sila maproklama sa mga susunod. Kaya lang po pinagpaliban muna bilang pagrespeto sa proseso rin. Kasi kahit po iproklama ng uh, National Board ang party list, pwede pa rin naman po namin desisyonan yung kaso bago mag, mag uh, June thirty dahil nga po magiging congressman lang po ang lahat ng mga naging proklama ngayon na party list hanggang June thirty pa po sila magiging congressman, and therefore tsaka lang papasok yung pangatlong requisite para magkaroon ng isang congressman. Una, proclamation. Number two, valid oath. Number three, assumption to office. Ay yung assumption to office po ay mangyayari pa sa June thirty. So hindi po ba mas maganda rin, uh, base rin po sa uh, opinion ng mga ka-, uh, kasamahan natin sa National Board of Canvassers na i-resolve na muna yung kaso para lang po hindi masayang yung proklamasyon, tapos later on, iba pala naman yung mangyayari doon sa kaso. It is also to the benefit of the ka-, party list na yan na ma-resolve yung issue nilang yan para later on, dire-diretso na po yung pag-assume nila kung sakasakali bilang kongresista, uh, na nagre-representa ng kanilang, uh, party list. So, uh, ang bawat isang party list organizations po ay napadalhan kahapon ng hapon ng kanilang invitation. At, uh, for the first time din po, katulad ng nangyari sa senador, ay tiglilabing lima yung senador na kanilang pwedeng isama, kasama po yung sarili nila. Ngayon po ay tigsa sampu, first time po yan, na ganyang kadami. Kasama naman po yung mga nominees o yung sarili po nila. So, uh, mamayang alas tres po yan ng hapon. And, uh, we, what, hindi na po muna natin siguro mapapayagan na kanya-kanyang, uh, speech po dahil nga po sa sobrang dami po nila, fifty-four, baka po maubos yung oras at panahon po natin. Yung po mga miyembro ng media, total pagbababa naman nila, pe-, pwede nyo rin po silang makausap, ma-interview, uh, yung bawat isa, and therefore may pagkakataon naman silang makapagpasalamat din sa lahat. Pagpapasensyahan po kung bakit hindi na po namin ma-afford na mapagbigyan ng lahat na makapag five minutes, uh, speech man lang. But siyempre, pag tumaas po sila doon sa entablado, ay pwede nilang isama yung lahat ng gusto nilang isama para naman po kahit paano makapagpa-, mapas-, makapakita nagpapasalamat sila doon sa lahat ng isinasama nila sa entablado. So yan po, plano natin matapos ang lahat ng buong proseso sa la-, dalawang oras lang more or less, uh, mula alas tres ng hapon.
So muli, maraming maraming salamat at uh, magandang hapon.
Okay, thank you. Luis, okay.
Magandang umaga.
Luisa for the first question. Luisa, Luisa.
Hi, Sir Luisa from P T V. Sir, malinaw lang po na yung mga hindi ipoproclaim, hindi ibig sabihin iaakyat yung ibang mga party list na nasa dulo. Sila pa rin yun, sir.
Ah, hindi muna natin yung masasabi. Kasi una, hindi pa naman namin kinakancel yung kanila pong accreditation. Wala pa naman pong ganun, ha, maliwanag. Suspension lang ng proklamasyon. Hindi po cancellation of accreditation. Ibig sabihin, mas minarapat po namin na i-resolve na muna yung kanilang mga kaso bago lang, bago lang magkaroon ng proclamation. Kasi nga po, unfair lalo sa kanila yung ipinroklama muna sila, tapos later on, tatanggalin mo sila dahil canceled. O di mas masakit po yung ganon. Alam po natin, umaasa maaari sila. Kaya lang, ang naging desisyon is meron kasing serious allegation. Ang eksaktong word ng, uh, ng National Board ay considering the serious allegations raised in the petitions uh, filed against these two party lists, then the National Board decided to suspend their proclamations. They, they won, but suspended ang proclamation para lang ma-resolve namin ang kaso after the proclamation.
Sir, para lang malinaw, ano po yung mga allegations na to at saka ano yung basis ng pag... Ano?
Yung isa kasing kaso is more or less two thousand nineteen pa eh. At uh, in fact, uh, kinukulit nga ang komisyon kung bakit ganun katagal. Eh siyempre po, kapapasok lang naman ng bagong liderato ng COMELEC uh, tungkol dyan sa bagay na yan. Ang inyo pong lingkod, para sa inyong kaalaman, ay hindi nag-participate doon sa issue ng suspension ng dalawang party list because of my previous professional relationship with uh, dito sa dalawang party list na ito. Para lang po maging transparent tayo. So, unanimous po ang buong National Board uh, sa mga ipoproklama at doon sa suspension, except uh, ako po hindi nag-participate. Nag, uh, no part po ako when it comes to the suspension of the proclamation of the two party lists.
Sir, last na po from my end. Meron po bang party list na may two sets of nominees? Paano po yung proclamation nila? Parang yung Ako Bicol, sir, tama ba?
Ah, pagka po kasi, wala po yata, wala. So far po sa review namin, mukhang yung may two set of uh, nominees ay hindi naman po nanalo. So wala po kaming uh, magiging issue doon sa may tungkol sa two sets. Yung pong isa, uh, mukhang hindi naman po sila pinalad.
Okay, Gerald Mala- of Malaya.
Sir, uh, good good morning, sir. Sir, yung ah, tanong ko lang, yung sa mga suspended yung proclamation, napadalan ba sila ng invite?
Uh, hindi po sila napadala ng invite.
Hindi po sila napadala.
At uh, sila po ang inunang padalhan ng kopya ng N B O C resolution para naman po kahit paano ay uh, alam po nila. Uh, To a certain extent, yan po ang pwedeng maging basis din ng kanilang remedy later, what ano man ang kanilang gusto pong sabihin. Pero again, sana po maunawaan, this is an exercise of discretion of the National Board of the Commission on Elections in general. At number two, para po hindi maging unfair lalo sa kanila. I think po mas unfair kung halimbawa later na proklama ka na, hindi pa nagsisimula yung assumption to office, biglang nagkaroon ng decision, tanggal ka. Mas masakit po yon dahil na, nagkataasan na ng kamay o nag, tumaas na sa, sta, sa entablado, tapos biglang maa-annul pala. Mas maganda po malinis yung kanilang uh, record.